Yung boyfriend ko sobrang manloloko. Hindi ko na alam kung paano siya mapapatino. Lagi ko na lang siyang nahuhuli pero todo deny naman siya palagi. Kapag naman iiwan mo, lagi nang magmamakaawa at nangangakong hindi na mauulit. Palagi na lang ganon yung senaryo naming dalawa. Sa 10 years naming relasyon, talagang nakakaupos na rin. May isang kaibigan ako na napag-opena ng problema ko. Meron daw siyang ibibigay na tip sa akin para magtino yung boyfriend ko. Yung boyfriend ko kasi na to ay mahilig sa kape. Ang sabi sa akin ng friend ko, yun daw pinagkanawan ko ng panty na 1 week kong sinuot. Ipainit ko daw at yun daw yung gawin kong kape. So ginawa ko naman. Hindi rin naman yun nalasahan or napansin ng boyfriend ko kasi isang lagok lang siya sa kape. Na sa totoo lang ay kulang pa ngayon kasi sobrang sobra na rin kasi. Simula nang ginawa ko yun, as of now ay wala namang nangyayaring milagro sa aming dalawa. Hindi ko alam kung yun yung dahilan kung bakit tumigil siya sa pambababae. Pero yun man or hindi, ang importante, nagtino siya. Sobrang bagal kasi ng karma eh. Yun na yung ganti ko sa lahat ng ginagawa niya sa akin. I do it myself na lang, Mommy Lhen. Letter sender, Rhea. Buti hindi nagdiarrhea. Literal na inilagay mo sa kamay ang batas. Magaling kang bata ka.